Good morning, nandito, nandito tayo ngayon sa munting manukan ko sa may Batilo, Hinubaan. So ito, matagal-tagal akong hindi naka-upload ng video kasi medyo busy tayo, kaya ito, gusto ko ipakita ang munting manukan ko na pinagkakabisihan ko ngayon. Ito. Okay. So may laban tayo sa November three five Stag Derby na may pot money na three five. Tapos yung premium nila one point five. Baka pala rin tayo doon. So ang gagamitin natin stag ito. Itong Blue Band Kelso. Ito, tatlong magkakapatid to. Ito. Ayan. Ngayon, nagkukondisyon na kami. Galing na to sa pre-con. Kaya, kondisyon kami. Starting bukas. Bukas na kami mag pakaskas. Magsisimula ng training. Mag-start ng twenty-one days training. Okay. Okay guys, hanggang dito na lang ang short videos ko. And thank you. Please like and subscribe. X Y Z. Thank you.